Hi, what's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Here we do rituals and lucky charms. And for those of you just new here, consider subscribing and hit the notification bell so you'll keep updated whenever I post my new videos. Oh, kumusta na po kayo ha mga meme? At ngayon nga po, since ngay ilang araw na lang ay papasok na ang buwan ng Disyembre, tapos nako, ilang tulog na lang ay nako, yan na, magpapalit na naman po ha mga meme ang taon at papasok na po ang taon ng Wooden Dragon twenty twenty-four. Wow, talaga ba? Opo ha mga meme. Kaya ngayon po ibibigay na natin ang ating forecast ng mga pinakamasuswerteng mga zodiac sign na mga meme na talaga naman pong mamiminana ng lahat ng mga kaswertehan at biyaya ng buhay ngayong taon ng twenty twenty-four. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, at baka isa kayo dyan mga meme. Oh, at kung gusto niyo pong malaman kung ano po ang mga sinasabing mga masuswerteng mga zodiac sign na ito na talaga naman pong mananalasa. Mananalasa? Ano yung bagyo? <laughs> Mamiminana ng lahat ng mga sinasabing kaswertehan na yan ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga meme! Mananalasa. Oh? <laughs> So, ayun na nga po ha mga meme, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. At yun na nga po, for today's video nga po, eto na. Pag-uusapan natin ang mga sinasabing mga pinakamasuswerteng mga zodiac sign nga po sa astrology po na talaga ng pong nako, makakasumpong ng sobra-sobrang kaswertehan at talagang dadagasain ngayon ng sobra-sobrang kayamanan ngayong papasok ang taon ng Year of the Wooden Dragon twenty twenty-four. Pero bago yan ha mga meme, ano ba yung nakalaan ngayong twenty twenty-four para sa atin? Nako, swerte kaya o malas? Nako, alam niyo po ba ha mga meme na ang taon na ito ng Year of the Wooden Dragon ay talagang napakaswerte po at napaka-auspicious niyan ha mga meme sa halos lahat po ng mga zodiac sign. Dahil ito pong taon na ito ha mga meme ng Year of the Wooden Dragon ay talagang pinaniniwalaan na isa po sa pinakamaswerteng taon ha mga meme sa astrology. Dahil ngayon po ha mga meme, mag-a-align lahat po ang lahat ng mga bituin para lahat ng mga sinasabing kaswertehan na yan ay talagang ibigay sa atin. Pero yun na nga po ha mga meme, meron lang po mga sinasabing mga mas masuswerteng mga zodiac sign kumpara sa hindi masyadong mga suswertehin. At ano-ano ba yung mga yan, yung mga sinasabing mga masuswerteng zodiac sign na yan na talaga naman pong, nako, talagang mamiminana sa lahat ng aspeto ng buhay. Yan po ay sa larangan po ng karir, ng pagtatrabaho, ng pagnenegosyo, sa kalusugan, sa pag-ibig, at yun na nga, sa usapin ng kaperahan.
Ah, talaga ba? Opo ha, merong ganon ha mga meme. Yung mga sinasabing mga zodiac sign na talagang yayaman ngayong twenty twenty-four. Opo ha mga meme, at baka kayo isa po sa ating mga babanggitin na mga zodiac sign. Kaya yun na nga po ha mga meme, kaya wala nang masyadong chika talaki sa mga meme, umpisahan na natin ito. For today's video nga po, iisa-isahin nga po natin ang mga sinasabing mga pinakamasuswerteng mga zodiac sign na yan na talaga lang pong makakasumpong at talagang dadagasain ng lahat ng mga kaswertehan at kayamanan ngayong taon ng Year of the Wooden Dragon twenty twenty-four. At meron po tayong walong babanggitin na zodiac sign ha mga meme, mula po sa mga masuswerte hanggang sa pinakamasuswerteng zodiac sign na talaga pong yayaman ngayong Year of the Wooden Dragon twenty twenty-four. Ano-ano yung mga yan? At ang pangwalo po sa ating lista ha mga meme ay ang mga Gemini. Gemini? Opo ha mga meme, kung ikaw ay isang Gemini, isa ka sa mananagana ngayong taon na ito. Ang taon ng twenty twenty-four ay may dalang espesyal na enerhiya sa iyo, Gemini. Maisasakatuparan mo ang lahat ng iyong mga binabalak ngayong taon na ito. Mas marami kang swerteng darating ngayon kasama ng kumpiyansa at tiwala sa sarili mo. Lahat ng aspeto ng buhay ay papabor sa iyo ngayong twenty twenty-four. Ito ay magiging espesyal na taon para sa iyo, Gemini. Ah, talaga ba? Ang pangpito po ha mga memeng suswertehin sa ating list ha mga meme ay ang mga Pisces. Pisces, opo. Isa po ha mga meme sa pinakamaswerteng zodiac sign ngayong twenty twenty-four ay ang mga Pisces. Ang Pisces ay isa rin sa mga suswertehin ngayong twenty twenty-four. Ikaw ay makakapuhunan ng mga bagong mga pagkakataon ngayong taon na ito. Ito ay magbibigay sa iyo ng maayos na daloy ng usapin ng pera. Maswerte sa iyo ang pamumuhunan sa mga properties. Maari ka ring magmana ng mga ari-arian at maari ka ring makakuha ng mga pinansyal na suporta galing sa iyong mga magulang at iba pang mga mahal sa buhay. Kaya ikaw ay isa rin sa mga suswertehin ngayon, Pisces. At ang pang-anim po sa ating list ha mga meme ay ang mga Scorpio. Scorpio, opo, isa ka sa mananagana at suswertehin ngayon, ngayong twenty twenty-four, Scorpio. Magiging maganda ang pagpasok ng taon na ito para sa iyo, Scorpio. Ikaw ay aambunan ng maraming swerte pagdating sa pananalapi. Pero kailangan mong pag-isipan at pagplanuhan ang lahat ng gagawin mong desisyon. Maging matalino sa gagawin mong hakbang at huwag maging padalos-dalos. Unahin mo ang pagtatabi ng pera at pag-ipon dahil hindi lahat ng panahon ay magiging masagana ka sa pera. Mainam sa iyo ang pag-iinvest sa mga alahas, mga gold, diamond at iba pang mga mamahaling bato at brilyante. Dahil ito ang mga bagay na hindi nagdi-depreciate bagkus lalong tumataas ang halaga habang ito ay tumatagal. Kaya isa ka sa suswertehin ngayon, Scorpio. At ang ating pong panglima sa ating lista mga meme ay ang mga Aries. Aries, opo mga meme, kung ikaw ay isang Aries, nako, napakaswerte mo ngayon dahil ikaw ay mamimina na talagang Dadagasain ng lahat ng kaswertehan ngayong taon ng Year of the Wooden Dragon twenty twenty-four. Dahil sa paggalaw ng mga planeta at bituin, ngayong taon twenty twenty-four ay magiging favorable sa iyo ang lahat ng pagpasok ng pera at kayamanan. Kung balak mong makipagsapalaran sa ibang bansa para magtrabaho o doon na manirahan, ang taon na ito ay magiging paborable sa iyo. Maswerte sa iyo ang pamumuhunan sa mga negosyong may kinalaman sa pagpapaupa at mga real properties at mga lupa, mga meme. Para sa iyo yan ngayon taon na ito, Aries. At ang isa sa pinakamaswerte sa ating list ha, mga meme, ngayong twenty twenty-four na ito na yayaman ngayong taon ng Year of the Wooden Dragon ay ang mga Virgo. Opo, Virgo, ikaw ang pang-apat sa ating list. Ang taon ng twenty twenty-four ay nangangako sa mga Virgo ng magandang estado pagdating sa pananalapi at income. Maaring matupad ang inyong mga inaasam-asam na makabili ng mga bagong bahay at lupa, pati na rin ang pagbili ng mga bagong sasakyan. Pero dapat kang mag-ingat o kung maaari ay dapat mong iwasan ang pamumuhunan na may kinalaman sa lupa pagsapit ng Oktubre sa taon na ito ng twenty twenty-four. Kung ikaw ay negosyanteng Virgo, ikaw ay kikita sa mga negosyong pinasok mo. O kung ikaw ay nagbabalak na magnegosyo, ang taon na twenty twenty-four ay napakagandang taon para sa pagsisimula nito. Kaya yayaman ka rin ngayong taon na ito, Virgo. At ang ating pong pangatlo sa ating list ng pinakamaswerteng zodiac sign ngayong taon na ito ng Year of the Wooden Dragon twenty twenty-four ay ang mga Capricorn. Capricorn, opo, kung ikaw ay isang Capricorn, isa ka sa mamiminana ng lahat ng kaswertehan ngayong taon na ito. At talagang ikaw ay makakasumpong ng lahat ng biyaya ng buhay. Lahat ng mga pinasok mong negosyo ay kikita ngayong taon na ito. At talagang mananagana ka sa usapin ng kaperahan. Ang iyong pananalapi ay mananatiling kontrolado mo, kaya dapat mong pag-isipan ang iyong mga gagawing desisyon sa pagwawaldas at paglalabas ng pera sa mga bagay na walang kabuluhan. Isa ka sa yayaman ngayong taon na ito, Capricorn. At ang pangalawa po sa ating list na pinakamaswerteng zodiac sign ngayong taon na ito ay ang mga Leo. Leo? Naku, Leo ako. Talaga ba? Opo, kung ikaw ay isang Leo, ikaw ay nakakuha ng pangalawang pwesto, Leo. Ang ekonomiya pagdating sa bahay mo at sa negosyo ay talagang gaganda ngayong twenty twenty-four. Ang lahat ng mga naantalang proyekto at negosyo dahil sa kakapusan ng pera mo nung isang taon ay matutuloy at matatapos mo ngayong taon na twenty twenty-four. Ang pangarap mo na magkaroon ng sariling bahay at lupa at sasakyan ay matutupad mo ngayong taon na ito. Dapat kang mamuhunan sa lupa at sa mga properties na magiging swerte ka sa mga gantong mga negosyo.
Ah, talaga ba? Kaya swerteng-swerte ka ngayong taon na ito, Leo. At ang pinakamaswerte sa lahat at nakakuha ng unang pwesto na talaga namang nako, mamiminanang ng lahat ng kaswertehan at kayamanan ngayong twenty twenty-four ay ang mga Taurus. Taurus! Opo ha mga meme, magiging pinakamaswerte ngayong taon na ito ng Year of the Wooden Dragon twenty twenty-four ang mga Taurus. Dahil ito sa kanilang determinasyon at kasipagan, sila ay magiging pinakamaswerte sa usapin ng kayamanan ngayong twenty twenty-four. Tinataglay ng mga Taurus ang mga katangian para maging matagumpay ngayon sa usapin ng pananalapi. Kilala ang mga Taurus bilang praktikal at napakahusay sa pamamahala ng pera. Sila ay napakahusay din gumawa pagdating sa kanilang mga trabaho. Sila ay matyaga at dedicated sa kanilang mga gawain, sa kanilang mga hangarin ay tinitiyak nilang makamit ang kanilang mga goals. At dahil hindi rin takot mag-take ng risk ang mga Taurus, nagtataglay sila ng matalinong pag-iisip sa pagnenegosyo. Meron silang matalas na pag-iisip pagdating sa pamumuhunan. Ang kombinasyong ito ay mainam habang nagpaplano sila sa hinaharap. Sila din ay individual na maparaan at madaling makibagay. Maari silang magpatuloy sa mapaghamong sitwasyon ng ekonomiya at makahanap ng makabagong solusyon sa mga problema pagdating sa pananalapi. Kaya sila ang pinakamaswerte ngayong taon na ito, ngayong Year of the Wooden Dragon twenty twenty-four. Ang mga zodiac sign naman po ha mga meme na hindi po nabanggit, eh wala po kayong dapat ipag-alala.
Sa mga zodiac Taurus.
Ibig sabihin po kayo po ay nasa neutral side. Hindi po kayo masyadong swerte, pero hindi rin naman po kayo sobrang malas. Ito naman po ha mga meme ay gabay lamang. Ito'y gamitin natin ng mga memeng inspirasyon para tayo po ha mga meme ay lalong magsumikap ngayong taon na ito ng twenty twenty-four. At syempre, sabayan po natin ito ha mga meme ng pananalangin at pagkilos para sa ating mga sarili. Parang mga inaasam-asam nating mga kaswertehan na yan ay talagang makuha na natin ngayong taon na ito ng Year of the Wooden Dragon twenty twenty-four. O di baga? O so yun po ha mga meme, yan po ang mga pinakamasuswerteng mga zodiac sign ngayong taon na ito na talaga naman pong yayaman ngayong Year of the Wooden Dragon twenty twenty-four. At kung kayo po ha mga meme, mga katanungan pa sa ating paksang pinag-usapan ngayon, eh pwede po kayo magtanong dyan ha mga meme. Mag-iwan lamang po kayo mga katanungan nyo dyan sa ating comment box at kapag po yung nabasa natin, yan po'y sasagutin ko din dito. O di baga? O, so yun po ha mga meme, sana po'y may napulot ng mga, mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme!